So welcome and welcome back again mga idol sa ating YouTube channel, Kuya Ramz Vlog. At mapapanood na naman natin ngayon ang mga video natin sa mga naglalaki ang fishing boat dito sa Navotas Fish Port at isang bangkang malaki. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang lahat ay mag-intro muna tayo kaibigan. Intro, pasok! Please like, share, and subscribe and click the notification bell para updated tayo sa mga video i-upload natin tulad nito mga idol, mga kaibigan. Yun. At nandito nga tayo sa Navotas Pier four, pabalik tayo dun sa ating binabantayang tugboat. At yan mga idol, makikita natin ang bantay nilang aso. Yan, si Bantay. Pabalik na nga tayo niyan doon sa ating sinasakyang tugboat mga idol, mga kaibigan.
Kapulupot tuloy. Yan daw, ka, ano ng Royal? Tawag dito.
Royal?
Mm, Royal Fishing. Yan. Yung sabi ng bangka na nasakyan ko.
Ito?
Yan, yung mga yan. Bonanza sa Royal.
Ah.
Kapatid pala may-ari niya.
Kanilang isda. At yan din, mga nagdidiskarga rin ng kanilang kargamintong isda para may maibenta dito sa Kamaynilaan. Mga idol, mga kaibigan, yan ang tingnan nyo ang dagat dito ngayon. Ang ganda-ganda tignan. Yan ang malaking bangka na nabilhan natin ang isda na nagdiskarga rin kanina. At yan mga kaibigan, tuloy tayo sa ating video. At makikita mo dyan ang isang tanker na malaki at ang mga fishing vessel na naka-standby dyan. Nag-aantay ng bakante para makapag-diskarga sila ng kanilang isda dun sa fishport sa tabi. At may isang tugboat din na papunta dun sa tabi. Mga kumpanya niyang mga carrier na yan, si Unity Star at ang Royal Fishing na carrier. Yan, papunta na doon ang tugboat na malaki. Uh, yan, marami pa rin mga fishing boat na naka-standby doon. May pangulong pa doon sa kalayuan. At yan ay ang pangulong ng B F A R. At yan ay ang mga naka-dry dock dyan sa floating dock. Shout out nga pala dun sa mga viewers natin doon sa viral video natin na sa floating dock. Maraming salamat po sa inyong panonood mga idol, mga kaibigan. May L C T rin dyan na naka-standby for dry dock. At dito naman sa ating kabila ay ang mga floating dock din na ano, Ayan. Tugboat ang naka-dry dock sa kanila. Laki-laki ng crane. Yang may kulay dilaw na yan. At dun sa unahan ay si S G S tanker. Yan, mga fishing boat. Naka-dry dock. Yung iba ay cargo passenger vessel, tanker vessel. Yan, L C T. Naka-dry dock dyan. Puro, puro mga inaayos yung mga yan. At dun sa kalayuan, mga fishing vessel din, fishing boat na nagdidiskarga ng kani-kanilang mga dalang isda dun sa kani-kanilang mga site, sa kani-kanilang mga teritoryo para magdiskarga ng kanilang mga isda, mga idol, mga kaibigan. So maraming salamat po sa inyong panonood ng ating vlog. At shout out na lang sa inyong lahat. Hanggang sa susunod nating video ay abangan ang mga isda na naman na ating nabidyohan na nabili tayo sa Navotas Fish Port. So hanggang dito na lang mga idol, mga kaibigan. Sana huwag kayong magsawang manood ng ating vlog, mga fishing vessel at tanker vessel, cargo vessel, lahat ng barko na nandito sa Navotas area na ating nabibidyohan. Maraming salamat mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Thank you.
Hanggang sa muli kaibigan, maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.